Mm-hmm.
Langga, kanina pa kita hinihintay.
Mm.
Tagal mo naman magbihis.
Excuse me? Anong tawag mo sa akin? Langga? Weird.
Tata, ano ka ba? At ba't ganyan yung itsura ng buhok mo?
Oh.
Ah, nagbago ko ng buhok kaya ka natagalan, no? Nagsuot ka pa ng salamin.
What are you talking about? My gosh, I don't talk to strangers, ah. Get away from me. Weird. Though.
Miss Pia, ito na po yung order.
Yes. Thanks.
Pia?
Pia. Langga! Hi.
Tata?
Yes!
Eh, sino yung...
Ha? Bakit? Sino ba yung kausap mo?
Langga yung babae.
Oh.
Pia daw yung pangalan? Kamukhang kamukha mo siya.
Oh? May kamukha na naman ako.
Ewan, alam mo baka namalikmata lang ako. Pero hindi eh, kamukhang kamukha mo talaga.
Alam mo, baka nga namalikmata ka lang. Tara na kaya.
Let's go.
Tara. Ano?
Yung wallet ko.
Oh?
Sir, nakita niyo kung may kumuha ng wallet ko? Hindi eh. Lagay yung wallet ko, nandun yung lisensya ko.
Oh?
Baka yung babae. Baka yung babae kinuha niya yung wallet ko.
Hala. <gasps> Oh my God! Ayos to. May pangdagdag na ako sa pambayad ng utang ni tatay. Now I wanna go home. I wanna go home now. Give it to my dad. <laughs> Go!
Nong Ramon, tara na.
Nong Mamon? Ano? <laughs> Nong Mamon?
Nong Ramon.
Kala ko oh. Nong Mamon. Nong Mamon. Sabi, dapat daw hindi ako mailang. Wait lang. Huwag ka kasi mang ano. Sige. Ay!
Tingin na lang.
Direk Rado, pasok ka pa daw konti.
Five. Action!
Inhale! Exhale! <laughs> Ito na, pasok na natin yung uling, ha?
Yeah!
Ay, Shirato, sinasali ako. Inhale!
Cut!
Ba't ka tumawa? Sorry, sorry. Masasayang yung joke.
Mukha ba akong ano? Mukha akong masama?
Hindi po.
Okay naman po. Mukha, mukha naman. Ate!
So serious naman.
You're so short. Nanibago ako.
<laughs> Grabe naman.
Kasi nakaganon ako eh.
Kita! Hey, hey, hey.
Come on.
Ready!
Hey, you are blessed.
Five, four, three! Ah. Ay, sorry. Sorry, sorry.
Nay! Bakit mo kami iniwan? Ah! Ah! Bakit mo kami iniwan?
Direk, tatanggalin yung buwelo, buwelo. Nakatanggal na, nakatanggal na. Dahan-dahan. Uy, ako talaga.